Magandang umaga sa ating lahat. Ito na naman tayo, ang MadeinSibugay TV. Nandito tayo para magkaroon ng tutorial para sa inyo guys. Nga ikaw ay nagbabalak na mag-vlog, ikaw magbabalak na maging content creator, para sa inyo to ang tutorial na to. Kaya watch and learn. Tara! Para magkaroon ng trending na video, dapat mong sundan ang mga sumusunod na hakbang. Isa na dito ang magandang content. Siguruhin mayroon kang kapanapanabik na content na may mataas na kalidad. Kailangan mong maengganyo ang mga manonood at mga hulugan sa kanila. Pangalawa, makabuluhang pamagat. Guys, dapat gumamit ka ng catchy at makabuluhang pamagat na magbibigay kahulugan sa iyong video. Ang isang magandang pamagat guys ay makakatulong para maakit ang mga manonood. Pangatlo, maayos na thumbnail. Maganda ang presentasyon mo, di ba? Ang thumbnail ay dapat kaakit-akit at nagpapakita ng kahulugan ng video. Ito ay unang bagay na makikita ng mga tao bago pindutin ang iyong video. Maganda naman tingnan pag nakikita ka pa lang dyan sa scroll up, scroll down nila, nakikita yung thumbnail mo, parang naaakit sila. Guys, points niyo na para tingnan nila yung video mo. Pang-apat, pagsasaliksik ng keyword o hashtag. Gamitin ang mga tamang keywords o mga salitang nauugma sa iyong content. Ito guys ay makakatulong para mas madaling mahanap ang iyong video sa mga search engine. Panglima, regular na paglalabas ng content. Dapat mag-upload kayo sa regular na pagitan. Halimbawa, mag-upload kayo ngayon. Dapat bukas meron din araw-araw guys dapat upang mapanatili ang interes ng iyong manonood. Pang-anim, pagpo-promote sa mga social media. Ibahagi ang iyong video sa mga social media platform upang mapalaganap ito sa mas maraming tao. Okay? Pang-pito, magkaroon ng engaging na simulasyon. Hikayatin ang mga manonood na mag-like, mag-follow at magkomento sa iyong video. Ang engagement guys ay nagpapakita sa mga algorithm ng platform na ang iyong video ay makabuluhan. Pangwalo, pagtutuos sa trends. Sumunod sa mga kasalukuyang trends o mga popular na paksa na nauugma sa iyong niche. Pangsyam, magkaroon ng mataas na kalidad na produksyon. Okay, siguruhing maganda ang kalidad ng iyong video, audio, at editing. Ang mga video na may mataas na kalidad ay mas malamang na maging viral. Pangsampu, manatiling tapat sa paggawa ng content. Magtuloy-tuloy sa paggawa ng content guys na At mapag-aralan ang mga feedback ng iyong mga manonood. Mahalaga rin na tandaan na ang pagiging trending ay
Ang pagiging trending ay hindi laging garantisado. Maaaring magtagal ito ng oras at pagsisikap bago marating ito, at depende rin ito sa mga pagbabago sa algorithm ng platform. Guys, that's all for today's video. Sana may natutunan kayo. Please do subscribe, like, and comment down below. That's all for today's, guys. Thank you.